Ito yung aking buhay dito kapag ako'y walang pasok sa trabaho. Ayan, naglilinis sa garden. Pero masaya naman ako sa lahat ng mga ginagawa ko dito. Kaya okay lang yun. Parang hindi ako nakakaramdam ng pagod. So, masaya pa yung soul ko. Trinim ko yung aking bugambilya dyan. Kaya ito ngayon yung winawalis ko, yung pinagputulan. At at the same time, dito sa right side, hindi ko pa natatanggal yung mga damo o kaya weeds. Kaya uh, habang winawalisan ko, ayan, nagtatanggal sa gilid para malinis tignan. Pinaka-relaxation ko na rin ito at saka pinaka-exercise ko yung mga ginagawa ko dito sa around the bahay o kaya sa loob ng bahay. Kailangan sa umaga ako dito maglilinis sa harap ng bahay kasi hindi pa masyadong mainit. Sa hapon ito sobrang mainit kaya sinasamantala ko sa morning na maglinis dito sa harapan ng bahay.